Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay may napakagandang kwento akong ibabahagi sa inyo. Isang kwentong magpapalawak ng inyong pananaw tungkol sa buhay at pag-ibig. Narinig niyo na ba ang kwento ni Elias? Ang batang may matang puno ng pag-usisa sa mundo. Alam niyo, minsan sa buhay, may mga kwentong dumadating na nagpapabago ng ating pananaw. At ito ang isa sa mga iyon. Si Elias ay ipinanganak sa isang bayang kung saan ang mga alon ay humahalik sa asul na dalampasigan. Ang kanyang ina, si Aling Salve, ay isang albularyo na may kakayahang makita ang mga alaala ng tao. Ang kanyang ama naman, si Mang Ruben, ay kilala bilang bantay ng Bukang Liwayway. Ngunit may kakaiba kay Elias. Sa edad na 10, isang misteryosong matanda ang nagbigay sa kanya ng isang hula, isang pintong magbubukas sa kanyang isipan. At mula noon, nagsimula ang kanyang hindi pangkaraniwang paglalakbay. Isipin niyo, isang batang nakakaramdam ng mga panaginip na higit pa sa guni-guni. Nakikita niya ang mga kaluluwa ng yumao, naririnig ang mga bituing nagsasalita, at nakakaunawa ng mga sinaunang sulat na hindi maintindihan ng iba. Pero alam niyo kung ano ang pinakamaganda sa kwentong ito? Hindi ito tungkol lamang kay Elias. Ito ay tungkol sa ating lahat, sa ating paghahanap ng kahulugan, sa ating takot sa kawalan, at sa ating pagnanais na mag-iwan ng bakas sa mundong ito. Sa bawat hakbang ni Elias, makikita natin ang ating sarili. Sa kanyang mga pagsubok, matatagpuan natin ang ating sariling mga laban. At sa kanyang mga tagumpay, mararamdaman natin ang pag-asa. Bago ko tapusin ang kwentong ito, nais kong ibahagi sa inyo ang pinakamahalagang aral na natutunan ni Elias. Ang buhay na walang hanggan ay hindi sukatan ng haba ng ating buhay, kundi ng lalim ng ating pagmamahal at pagmamalasakit sa iba. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at i-ring ang bell para sa mas marami pang kwentong magpapalawig ng ating pananaw at magpapalalim ng ating pag-unawa sa buhay.
Maraming salamat sa pakikinig hanggang sa muli, mga kaibigan. Tandaan, sa bawat isa sa atin ay may kwentong walang hanggan na naghihintay mailahad.